Okay na po. Yan. Sinilaban na po namin mga kalingap para maging fertilizer at maging malinis na po.
And good morning po mga kalingap. Good morning po sa inyong lahat. At nandito kami ngayon sa San Felipe. Kasama po natin si Mr. G, si Kuya Brooks, si Kapronde, at saka si Kuya John Graho. Ayan, batiin muna natin mga kalingap ng congratulations, no? Si Kalingap Rab and si Miss Jackie. Ay, bagong kasal, mabuhay ang bagong kasal. At syempre, kaya nandito kami ngayon dahil pupunta kami ng bukid para po tapusin natin yung mission. Kasi po ang goal po natin doon, kaya pabalik-balik kami ng bukid dahil ang ating tatapusin doon yung paggagapas. Kasi yun po ang ating pagtataniman ng mga pananim, yung area na yon. At iaararo po natin yan pagkatapos po ng paggagapas po namin. No? Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay doon. At ito nga, bibili kami ng pang-ulam. Yan, galunggong, pangpaksiw. Pampaksiw yan, tol?
Oh, ano na lang siguro ng bigas.
Bili na tayo bigas, tol? Ayan. Bili kami ng ano, bibili ako bigas dito, tol. Oh. Ayan, baka may bigas po dito. Salamat po mga kalingap sa iyong panonood, ha. Nakabili na po kami ng bigas, mga kalingap. At go na doon sa bukid. Ah, grabe. Okay, go, go. Okay, bira. Ayan po mga kalingap. Ano tayo? Mainit pa naman ngayong araw ngayon, oh. Magandang labanan ito mamaya. Hingal na naman eh. Hingal na naman eh. Shout out po sa ating mga kababayan, oh. Mga Bisaya, sa mga Ilonggo, mga Ilocano, mga Cebuano, mga Bicolano, lahat po ng klase, mga Waray, lahat po ng ating mga taga-suporta, shout out sa mga solid supporters, solid viewers, shout out po sa inyong lahat. Salamat sa walang sawang pagbibigay ng suporta at sa aking mga kaibigan, mga mami. <laughs> Mami, ate, lula. Ayan. Ayan, dito na kami mga kalingap.
Ayan, abangan nyo po yung aming panggagapas. <laughs> Sama-sama po kami ngayon para mabilis po matapos. At sila ni Kuya Brooks din ay gagawa doon sa bomba, no, ng tubig. Simentuhin po nila. Tapos kami ang manggagapas. Ayan, nandito na kami sa area. Papasok! Ayan. Okay. Akyat natin doon sa taas. Yeah. Ayan. Kaya to. Jay, kaya Jay?
Kaya, walang inuurungan.
Ha? Yeah.
Walang pinoprotektahan.
Yan. Yeah. <laughs> Akyat ah. Ayan. Yeah. Yeah. Ayan. Ayan si Coco. Si Coco ni Martin. Ayan. Hop.
May bag na. Ano ba yan?
<laughs> Ah, karahabi talaga may abs oh.
Formation na ganyan.
<laughs> Wala pinagbago talaga, no?
Pinagbago. You know, pag naglalakad niya dyan, matulis na yung sapatos niya.
<laughs> Ano duwende? Ano yung duwende? <laughs> Ayan po mga kalingap, ay papunta na tayo doon sa bukid. Si Kuya John Graho, oh, umupo pa, inuubo-ubo. <laughs> At Mr. J, ayan na po, oh, naglakad-lakad na po. Di ako hinintay. Oh, tutumba-tumba pa. <laughs> Natumba-tumba pa, oh. <laughs> Tingnan mo yung nilalakad mo, Jay.
Maging fertilizer at maging malinis na po. Pati dito ay linisin namin ito para ilagay namin doon.
Hindi po.
<laughs> Yan, palit-palit kami doon para
Ilong kasi. Pinukusap niya yung ilong ko.
hindi masyadong mapagod.
Pahinga muna kami. At sobrang init talaga, di kaya.
Mainit eh.
Hanggang dito lang muna yung ating part 6. Support natin. Nelson Vlog, 1TV Vlogs, Pure Health,
Kindred.
Kindred TV. Oh, nandun po sila Kuya Brooks, si Mr. G, at si Kapron din nandun. Support natin sila lahat.
Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna po. Sa mga gusto pong mag-member, no, sa Luglugan Charity, sa One of The, ay pwede kayong mag-message po, no, kay Kuya Bal, kay Ate Edna, or sa mga Kalingap partner, or sa akin po. Kung gusto nyo rin pong mag-avail ng mga product, ayun din po inyong gagawin, mag-message lang po kayo para pa ma-assist po namin kayo at matulungan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Naway huwag po kayong magsawang mag-suporta, manood sa aming mga vlog, dahil itong mga vlog po namin ay pagtulong po natin, no, sa ating mga kababayan na siyempre sa mga programa po ni Kuya Bal. Kasi once na tayo tumulong po sa mga programa ni Kuya Bal, ay tumulong na rin po tayo niyan sa ating mga kababayan, kasi mapupunta po ito lahat sa ating mga kababayan po na tinutulungan ni Kuya Bal. Ayan, God bless to everyone. Thank you very much at shout out, no, sa inyong lahat. Paki-like and share po sa ating video. Thank you, bye-bye and God bless.